P S A, birth certificate pa yan. No? Ito, certificate of live birth. Yung mga magulang, hindi inaasikaso yung birth certificate ng anak. Totoo yun, P S A. Bakit kung kailan uh, gagraduate, saka inaasikaso namin yung ganito? Kaya nga nga yung mga estudyante ko na may mga papeles na original, kagaya nito, ano, mga birth certificate. Napakahalaga ng birth certificate. Sa birth certificate, P S A man yan o Certificate of Live Birth, dito, nakasalalay yung mga impormasyon, yung mga importanteng dokumento ng mga estudyante. Kapag wala ka nito, mahihirapan ka. Lalo na ngayon, mga graduating yung mga estudyante. Di ba sabi mo, marami kang mga chikiting, marami kayong anak. Ba't, ba't P S A naayos nyo?
Eh, hindi, eh, eh, yun po kasi ang hiningi sa eskwelahan, kaya hindi
Ibig sabihin, nilakad nyo to, binayaran nyo to, di ba?
one eighty-five.
one eighty-five pesos, ayan si nanay, lumakad. Ilan po ang inyong anak?
Dose yan, pang trese na.
O dose, pan trese si Rhea, eh, estudyante ko, do kararating lang, naglaro. Naayos niya, P S A. Di ba?
Lahat yan, meron.
Nilakad niya. Lahat silang mga anak mayroong P S A. Gaano kahusay yung ganong programa. Kaya nga, managing family, hindi naman nakukuha sa pera-pera lang eh. Yung pag-aasikaso sa mga anak, kagaya nanay, mga dokumento sa pag-aaral. At pag nakatapos na may mga anak niyan, tutulong, tutulong yan. May aasenso tsak dyan na makakapagtapos ng pag-aaral dahil sa pag-aasikaso nila. Huwarang kayo sa mga magulang, kahit na simple lang pamumuhay natin, inaasikaso niyo yung mga anak niyo. Ito, pagmamalaki ko. P S A, birth certificate pa yan, no? Gaano katindi yan? O, mahalaga pareho to, pero ito ang pinaka-credible. Hinahanap to sa mga government uh, uh, requirements, no? Yung P S A. Ito, Certificate of Live Birth. Uh, kung ikaw meron nito, uh, i-check mo sa City Hall or sa main office ng P S A. Kung meron ka ng record doon, pwede ka nang kumuha. Mura-mura lang yung pagkuha nito. Minsan nga, nalilibre pa yan eh, pag may kakilala ka. So, ngayon, tagumpay tayo. Kahapon, nagkumuha tayo ng birth certificate, nakakuha tayo. Ngayon, kumuha na naman tayo. Bakit kung kailan uh, gagraduate, saka inaasikaso namin yung ganito? Kasi nga naman, sa dami ng ginagawa ng guro, syempre, nakapokus kami sa pagtuturo, sa mga basic uh, documents. Hindi naman kami nakakaalis araw-araw eh. Lunes hanggang Biyernes pumapasok kami. Tuwing Sabado at Linggo, walang dadatnan na magulang sa bahay ng estudyante namin. Ang sabi ni nanay, yung mga magulang, hindi inaasikaso yung birth certificate ng anak. Totoo yun, P S A. O, kami, may group chat. Napaka-high-tech na sa group chat. Sa tinatawagan namin, Nay, pakiayos niyo po, tay, pakiayos niyo po yung birth certificate ng anak niyo. Ganito, kailangan na po. Hindi sila madalas mag-respond. Mag-response, ano? So, ibig sabihin, umabot na ng dulo bago namin na gawin ito. Ultimatum to eh. Yung pupunta na kami. That's all for this day. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life.